Yun, nagkita-kita sa Tagaytay. Sabay-sabay na kami bumaba dito sa may mansion house with Jovan Ride. Gusto nila mag-picture-picture lang dito, kaya sinamahan na lang namin. Ayan. Kunin ko ng pangalan mo. Anong pangalan mo?
Sherwin po.
Sherwin, ikaw.
Darren po.
Karen. Para, kasi hindi ko rin matandaan kung tanungin ko kayo.
Ah, Dan.
Maganda kayo na lang magsabi. Drew po, Drew. Drew. Ito ang pinakamalakas siguro. Charles. Iyon, si Charles. Mga millennial with Bigotegreen and Jovan Taro Ride. Thanks for watching, mga Pilipino. Eh, paano kapag vlog-vlog? <laughs> Ay, nako, tinatamad na talaga. Thank you.